Magandang umaga po mga kaibigan. Ako po si Archbishop Chito Tagle ng Manila. Tayo na pong magkape at pandasal. Pagnilayan po natin sa umagang ito, magtulungan para sa pagbabago. Katatapos lang po ng panahon ng muling pagkabuhay ni Jesus. Tulad po ng bagong taon, hangad natin ang pagbabagong buhay ayon sa tagumpay ni Jesus laban sa kasalanan at kamatayan. Lahat tayo ay nangangarap na mangyari ang wagas at magtatagal na pagbabago tungo sa kabutihan, lalo na't marami pa ring walang trabaho, maraming nagugutom at naghihikahos. Sa araw na ito, huwag tayong makontento na mangarap lamang ng pagbabago. Hanapin natin kung ano ang maiaambag natin sa pagbabago. Sa laki ng dapat gawin, kailangan ng pagtutulungan. Hindi natin maiaasa sa iilang tao o institusyon lamang ang malawakang pagpapanibago. Bukod sa kailangang tulong ng Diyos, bawat isa sa atin ay may maitutulong din. Tuklasin natin ang papel natin sa pagbabago. Kaya sabihin natin, O Diyos, ibigay mo sa amin ang diwa ng tunay na pagtutulungan tungo sa pagbabago. Amen.